Then as now, we remain firm in defending our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdiction. I shall never tire of repeating the declaration that I made from the first day that I took office. I will not allow any attempt by any foreign power to take even one square inch of our sovereign territory. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield.
Bakit natatakot ang China sa bagong alliance sa West Philippine Sea? Mga kababayan, alam nyo ba na may nangyayaring malaking pagbabago sa West Philippine Sea? May bago tayong kakampi at mukhang kinakabahan na ang China. Alam nyo bang hindi lang Pilipinas ang target ng mga agresibong hakbang ng China sa West Philippine Sea? Pati Japan at Australia ay handang magbigay ng suporta sa Pilipinas. Pero ang twist, hindi ito simpleng tulungan lang. May mas malalim na plano sa likod ng lahat ng ito na siguradong magugulat ka. What's up, mga ka-Pulse Point? Today, pag-uusapan natin ang mga pinakamainit na balita sa ating karagatan. Pero bago tayo magsimula, i-smash nyo na yung subscribe button para updated kayo sa lahat ng development sa ating bansa. Alam nyo ba, may dalawang bansa na nangako ng suporta sa ating Philippine Coast Guard? Tama! Ang Japan at Australia ay nagsabi na tutulong sila sa atin laban sa mga dangerous and coercive actions ng China sa South China Sea. Bakit kaya tila pinapansin ngayon ng dalawang bansang ito ang ating mga problema sa dagat? At bakit ngayon lang sila pumasok sa eksena? Pero sandali lang, may mas malaking storya pa sa likod nito. According to the joint statement of Japan and Australia on September 5, kinokondena nila ang mga aksyon ng China na nagno-normalize ng risky actions laban sa Pilipinas. Pero mga kaibigan, hindi lang 'to tungkol sa atin. May mas malaking larawan dito. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Sa tingin nyo ba, hihinto na sa pambubuli ng ating mga Coast Guard ang China? I-comment nyo ang inyong sagot sa baba. Parang wala nang pinapakinggan ang China. Kahit nga ang US parang balewala na sa kanila. Pero remember na ang Amerika ay may ilang lihim na sandata na sobrang unstoppable. At kamakailan lang ay nagbigay ito ng katakot-takot na babala na nagpapawis sa China. Alam niyo ba ang warning na ito? Gamit lang ang dalawang US aircraft.
Ang US B-2 Spirit Bomber, isang aircraft na kilala bilang Invisible in the Sky, ay nagawa ang isang bagay na hindi pa nagagawa mula pa noong World War II. Ngayong taon, sa Rim of the Pacific Exercise, isang lumang barko na tinawag na USS Dubuque ang naging test subject ng bagong taktikang militar ng US. Ang twist? Hindi ito tinamaan ng missile kundi ng isang simpleng bomba, isang GPS-guided bomb na tinawag na Quick Sink. Sobrang lakas ng mensaheng ipinadala nito sa mundo, lalo na sa China. Ang B-2 Spirit Bomber na kayang lumipad ng napakataas at maghulog ng bomba mula sa di matanaw na kalangitan ay pwedeng gamitin hindi lang para sa mga lupa, kundi pati na rin sa mga barkong pandigma. Ang tanong, paano ito makakaapekto sa kapangyarihan ng China sa Indo-Pacific? Ang US ay may 19 na B-2 Spirit Bomber, lahat ready anytime, anywhere sa mundo. Sa bilis ng takbo ng tensyon sa rehiyon, pwedeng matunaw ang naval power ng China kung kaya na ng US na pabagsakin ang mga malalaking barko nito mula sa napakalayong distansya. Hindi lang ang B-2 Spirit Bomber ang nagpapabigat ng presensya ng US sa rehiyon. Kasabay ng test ng B-2, naganap din ang isa pang makabagong weapon trial, isang FA-18 Super Hornet ang naglunsad ng stealth missile na tinawag na AGM-158 CLRASM na parang multo sa ere. Di basta-basta madidetect ang missile na to. Ang stealth missile na ito ay idinisenyo para pabagsakin ang mga high-value targets gaya ng mga aircraft carriers ng China. Sabi nga ni Lisbeth Vogelpohl, Program Director ng Lockheed Martin Missiles, ang stealth missile na ito ay maaasahan at palaging gumagana sa bawat misyon. Ibig sabihin, sa oras ng digmaan, may panlaban na ang US laban sa pinakamalalaking barko ng China. At alam mo ba, ang missile na ito ay ginagamit na ngayon sa iba't ibang eroplano ng US, kabilang ang B-1B Lancer at Super Hornet.
So we will probably respond to China and explaining our position that we have never intended to be in any way provocative, unnecessarily hostile. China is a great friend, but we will of course have to operate in our waters and secure economic advantage, including drilling oil in our territory.
Habang nangyayari ito, ang Malaysia naman ay tila hindi nagpapatinag sa China. Ayon kay Prime Minister Anwar Ibrahim, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang oil and gas exploration sa South China Sea kahit na may protesta ang Beijing. Matapang, di ba? Eh, ang ating Navy parang masyadong nag-iingat. Yung Sabah, inagaw na sa atin.
Yung mga dagat inaagaw na, pati ba naman sa langis mauunahan pa tayo? Yung sa pag-aresto nga kay Alice Guo, naunahan pa tayo ng Indonesia eh. Ano na lang ang mangyayari sa atin kung palagi tayo nauunahan? And speaking of Alice Guo, isipin niyo ang isang high-profile na suspect bilang spy ng China, aba ay nakuha pang ngumingiti at nagpapakita ng peace sign kasama ang mga nangungunang opisyal ng gobyerno. Ano yon, dinadaan ba sa beauty ang peg? Naku, nakakagigil ka, Zai. Ngayon, balik tayo sa main topic. Sabi nga ni Australian Defense Minister Richard Marles at Foreign Minister Penny Wong, "We share our region's concerns that these activities stand in contrast to stated and shared objectives of peace and prosperity." At sa nakaraang kasunduan naman, ay pumirma ang Pilipinas at Japan ng Reciprocal Access Agreement. Ang ibig sabihin, pwede nang mag-deploy ng tropa ang dalawang bansa sa isa't isa. Isa itong napakalaking development, pero ang simpleng pagsuporta ba na ito ay sapat na laban sa mga dangerous na hakbang ng China? O baka kailangan natin ng mas agresibong aksyon? Kasi kamakailan lang ay muling kumahol ang China sa mga alyansang ito. Bilang reaksyon sa pagtutulungan ng Japan at Australia, sinabi ni Mao Ning na ang defense and security cooperation between countries should be conducive to keeping the region peaceful. Wow ha! The word peaceful coming from China? Paanong peaceful eh kung ang kanilang aksyon ay ang siyang nagdudulot pa ng mas malaking tensyon sa rehiyon? Alam natin na hindi na natutuwa ang China sa mga hakbang na ito, lalo na't kamakailan lang ay mas tumindi ang harassment ng Chinese Coast Guard sa ating mga barko. At mas tumindi rin ang pagbabatikos dito ng maraming mga bansa. Mukhang natatakot na ang peg sa lumalaking collective force na ito. So, sino ngayon ang dapat mas maghanda? Pilipinas o China? Kasi ang mga Pilipino ay pagod na sa pangbubuli ng China. Sa huli, hindi lang ito usapin ng dagat o ng teritoryo, pati ekonomiya at seguridad ng rehiyon ang nakataya. Ayon nga kay Penny Wong, "We see growing military cooperation between China and Russia." So, hindi lang China ang dapat bantayan, kundi pati ang kanilang alyansa sa Russia. Sa usaping Ukraine war naman, mukhang hindi lang tayo ang may problema sa China. Sa Russia, may nakakagulat na report mula sa Western Intelligence. Mahigit 600,000 na raw ang napatay o nasugatan na sundalong Ruso sa Ukraine.
Paano ito makakaapekto sa global balance of power? Simple lang, binabantayan yan ng maigi ng China. Kasi pag nanalo ang Russia sa digmaang ito, maaring ang susunod na gera ay sa loob ng NATO. And dahil member ang Amerika sa NATO, mapipilitan silang i-focus ang kanilang military projection sa Europe, which means walang dapat ikabahala ang China dito sa Indo-Pacific sa pagsakop sa Taiwan or maging sa mga maliliit na bansa sa Southeast Asia, kasama na ang Pilipinas. Sa huli, ano ba talaga ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa atin? Kung magpatuloy ang ganitong setup, sino ang magwawagi sa laban ng mga alyansa? At ano ang magiging papel ng Pilipinas? Dapat itong paghandaan ng maigi para hindi tayo maging papel sa mga paa ng China. Kung gusto nyo pang malaman ang mga susunod na pangyayari, i-click nyo na yung subscribe button at i-ring ang bell para laging updated. At syempre, i-share nyo tong video na to para alam ng lahat ang nangyayari sa ating bansa. Hanggang sa susunod, ingat kayo. PulsePoint PH, signing off.